Ayun mga idol, dito muna tayo. Ipapasyal ko na uli kayo. Di na isa kabundukang may tanaw na kaunting dagat. So samahan nyo ako mga idol. Ayan, napakaganda na uli ng aking mga ibinidyong lugar. Di na yun lang yan sa amin. Di na, malapit lang sa amin aray. Ah, ah. Ay kung aray inyong mararating ay tunay na napakaganda. Samahan nyo ako. Let's go! Ayan na nga po mga idol ang aking to be continuing kabundukan. Ay ako'y namasyal ulit dahil din sa kadagatan naman eh medyo malayo-layo.
Person. May nalalaang ka pang pag may tiyaga may nilaga.
Kaya din naman tayo palagi sa kabundukan.
Few moments later.
Ayan mga idol. Ah, ay inyong tanaw. Ayan. Ah, ah, ay napakahusay. Pagkakadami ng mga puno, ah, ay hindi nyo napapansin ay talagang tagtuyot. At tunay na nagbabad yan talagang sinasabing tag-araw na nga din eh sa lugar namin sa Bagalangit. Din eh sa Mabinay. Ah, ay tunay kagiliw. Ah, pero magkagayon pa man ay kaganda pa rin tanaw-tanawin ang aming mga kabundukan at kagubatan din eh. Ay ako'y walang magawa. Kaya ako'y nag-ahon din eh sa amin sa paitaas din eh. Para lang mabidyo arin lugar namin. Ay nung nakaraan ay aking binidyo yung pakanluran. Ay di din naman ako sa paitaas pa ulay. Oh, ay kalapit lang naman ari sa amin. Talaga naman para lang maipakita sa inyo. Oh, ayan ga inyong tanawin. Aba, ay tunay ka. May mga kakalapit na bundok. Oh, ay kung inyong mapapansin ay talaga namang tuyot na tuyot. Pero pagka inaabot ng tag-ulan, ako, ay pagkakagubat, hindi nyo matatanaw ang kabilang ibayaw. Ay ngayon, ay tanaw na tanaw. Pagkagay ang hawan ay dahil nga tuyo ang mga damaw. Oh, ay ako'y walang magawa eh. Ay nagpaahon ako din eh sa lugar namin. Ah, ah, sabi ko nga eh, ako'y wala na talagang maikontent. Ah, ay tunay na dini muna sa paahon talaga din eh sa amin. At aray naman eh, talagang napakaganda rin ng view kung tutuusin. Oo, ay siguro eh, ang makaka-relate lang din eh, yung taga rin sa amin. Oh, ayan, inyong tanaw. Ah, ah. Ang tawag diyan sa amin ay flores. Yan ay pangumpay sa kambing at baka. Oh, ayan ay sadyang itinanim para lang mapangumpayan. Oh, ay hindi na lang ito ang kagandahan niya at dahil ng tunay na pagkakatag-araw, tunay kagiliw. Ay, ang mga punong malalaki.
Ay palibasa nga hindi na uulan.
At talaga namang tuyong-tuyo. Ah, ah, ayan. Ay, wag na wag mo lang madidikitan na rin ng posporo. At siguradong siklaban. Ah, tunay kayo. Oh, ay talaga namang puno ng duhat eh. Ah, ah, ay tunay kagiliw.
Napaka tuyot na tuyot. Kakaawa eh. Hindi naman lang na bibisita ng ulan ari eh. Po, kailan kaya ari bibisitahin ng ulan?
Tunay kayo.
Ah, ah, ay tunay kayo. Ay pasimula pala ang ng tag-init eh. Oh, ay kailan ga ang matatapos ang tag-araw na are? Ayaw, Diyos ko po, ay talaga namang ang pangumpay sa kambing at baka, ah, ay hindi na maalaan kung saan kukuha ay mga dahon ng saging at dahon ng mangga.
Oh no!
Oh, lahat ng klase ng dahon, ang hindi lang may kumpay ay dahon ng atis. Talaga namang hindi kakainin. Ang dahon ng asis ay ngalot ay ngalot ng kambing. Oh, ayan, ang puno. Puno ng nara ay tuyot na tuyot ang dahon. Naglaglaga na ang iba'y talaga naman nagpipilit bumitin. Ah, ay walang magagawa at ika nga'y panahon ng tagtuyot, taglagas. Oh, kaya ah, tingnan nyo ka mga giliw. Oh, aba, ang kabilang bundok ay tanaw. Ah, ay palibasa nga ay talagang tuyot na tuyot. Pero ah, ayos pa rin naman. Oo. Ay di na talagang ang inihahangin. Ah, ay kakala mo eh, ikaw ay nasa disyerto. Kung malapit-lapit na, tunay kayo. Talagang ang init eh, hindi magkawaray. Ah, pagka kayo na rin eh, ah, ay ayos din namang mamasyal. Kaya kayo pinapasyal ko din eh, sa paon din eh. Ay din eh sa banda rin eh pa, sa itaas na are. Ah, ay may mga malalaking puno. Kaya inyo, aking ipatatanaw sa inyo. Maganda din namang pagmasdan ay. Ah, aray, din eh sa paahon pare din eh. Din eh sa aking mga kaanak din eh, sa paahon. Oh, ay kahit naman sabihin ko sa inyo kung sino mga kaanak, aba hindi niyo naman kilala. Ay di basta kaanak namin. Oh, ay di baka yun ay kaanak ninyo. Oh, ay di kayo magkakaanak kami at saka kayo. Oh, ano ga? Oh, ayan mga idol. Oh, ay ang kagubatan namin talaga naman. Ah, ah, kita nyo gayan. Ay masama lang hindi masiklaban eh. Oh, Diyos ko po. Yan, gaya na ang kahitsurahan. Oh, ang kawayan ay ba? Ay tunay ka naman. Ah, ah. Ang kawayan ay talagang hindi ka mahihirapang magtabas ngayon. Talagang tuyot na tuyot, laglag ang mga dahon na eh. Oh, ayan ga. Ah, ayan, mga idol. Ako minag minakita din ng magandang puno, arga. Inyong tingnan. Ah, ah. Ayan ga, ang punong are. Ako'y medyo namangha din eh. Kaya aking nilapitan at ibinidyo. Ah, kita nyo ga, yung mga ikang paahon ng punong yan. Ay, kaganda ng gilid eh. At isa pa mga idol, talaga namang uh, habang ako'y nagbibideo, ay inyo gang naririnig at sabi sa akin ng mga kambing, ah, ah, ay pahingi, pahingi, pahingi kumpay. Ah, ah, ako'y awang-awa, ay pati tilaok ng manok ay dinig. Ay tunay kayo. Ah, ah, ay ano gang aking ibibigay na kumpay? Ay hindi naman yun akin. Hindi ko naman yung kambing eh. Ay kambing ng kapitbahay ayon. Ay yung gay mabibigyan ko ng kumpay. Ay di katuwa ng kapitbahay at aking ikinumpayan. Oo, ay di aking dinaanan na laang habang ako'y nagbibideo. Abay sabi ko, ah, ay pasensya na at ako'y walang maibigay na kumpay. Ah, ay hindi ko naman pwedeng kumpayin yung mga flores na yan. Yan eh, mga nagmamay-ari ng kumpay na yan. Oh, ay baka mabalugbugan ng may-ari ng florisan. Oh, ay siya. Ay di aking ibinidyo na patuloy ang kagubatang are. Di na lang are sa paahon are. Oh, kaganda naman. Oh, ay huwag kayong mainda. Ay tuloy ang bihi ng kambing. Ah, ah, ikaawa ko. Tunay kayo. Ah, ang tuyo. Tuyong dahon. Tuyong dahon paahon. Ah, ay nagkalat eh. Pero yan eh, ika nga eh, ayos dit magandang pataba yan pag dumating ang mga ulan dito sa lugar namin. Pag ika nga pagka nagtag-ulan na, oh, ay di yan eh magiging pataba ng mga kahoy na yan at mm, yan eh tuloy ang paglusog ng dahon, ah, ng puno pala. Ah, ah, ano gayon? Ay, ayos din naman nga ay. Oh, kaya hindi yan winawalisan. Oh, at saka bakit mo gawawalisan? Ay gubat nga. Aba, ay ikaw gay hayos. Ay hindi naman winawalisan ng gubat. Ah, ah, tunay ka naman. Oh, ay are, hindi rin kinakaingin dahil bawal naman kainginin are. Dahil are may nagmamay-ari din. Oh, sa lugar na are. Oh, ayaw ay talaga naman. Tuloy ang bihi ng kambing ay pagkakagutom ng ano man. Ano mga kambing naman niya ay basta may matanaw ang tao ay wala nang ika, ay humingi na ng humingi ng kumpay. Oh, ay kahit kakukumpay pala ang eh, talagang sasabihin penge, penge. Aba, ay Diyos ko po. Ah, ah, ay kaawa ko ah. Aba, di talaga namang ito tuloy ko na lang ang aking pag-video at ako'y hindi ko sila ma- masyadong makukumpayan at talaga namang hindi ko naman sila kambing. Ayun eh, kambing ng kapitbahay. Oh, ay siya mga idol. Ayan, kita nyo ga? Aba, ay tunay na kayo ay mag-enjoy din sa aking mga video aray. At talaga namang ang kagubatan eh aking ipinamamangha sa inyo. Oh, ay kagandang tingnan. Ah, ah, ay kung dati mga resort at kadagatan o kung ano ba man, ay ngayon din tayo sa kabundukan.
Ah, ay kawala na ang aking maibidyo eh. Talaga naman. Ah, ah. Ay sa susunod at talagang hindi ko na alam kung ano ang aking ibibidyo sa inyo at ipapakita. Oh, gawa ng talaga namang ubos na ubos na eh. Ah, ah, hindi ko na alam kung ano ang aking mga bibidyohin pang iba. Ay di inyong aabang-abangan kung anong aking ipapakita sa inyo mga idol ha. Ah, ay huwag kayong magsasawang manuod at tunay kayong ayan may ayos ding pagmasdan kung kayo'y nalulungkot at hindi ka nai-stress.